Hello mga kabiyahe, dito tayo ngayon sa Sitio Calubihan, Poblacion, Sagbayan, Bohol, kung saan ay mayroong patahian dito guys ng mga jersey. Pupuntahan namin at iba-vlog namin. Yun po guys.
What's up guys? Welcome back to my vlog. Byahe ni Raul sa Bohol. Hi guys, dito ako ngayon sa Sitio Calubihan, Barangay Poblacion, Sagbayan, Bohol. Kung saan ay mayroong ano dito guys, printing press o mga paggawaan ng mga uniform, mga klase-klaseng uniform or mga damit. Kaya i-interview natin yung may-ari dito guys, kung ano yung mga promotion dito at mga magkano yung mga presyo bawat isa guys, para malaman nyo na kung gusto nyo nga magpa patahi ng uniform, dito na kayo guys sa JL MACHER Subli and Tailoring. Yun po guys, dito yung ano.
Hi.
Hello sir, ay yung tag ng ikaw pala yung ano dito, may-ari?
Ah, may kapatid ko ng may-ari dito.
Ah, kapatid ko may-ari dito. Balita ko, kagawad yan ko.
Oo, gagawin ko ng Pamilya Sentro.
Dito sa ano, mga tahian dito, ano to, tahi or printing?
Printing or tahian. Gawaan ng mga sports ya. Pan. Para pang sports na mga jersey.
Ah, mga jersey. Ito pala yung mga price, no?
Oh, ito pa yung mga price. Sa polo set, ano yun, sabi ang set. Sama na yung shirt, 699.
99, ah.
Long sleeve, 500. Polo, 450. Polo shirt. At saka t-shirt, 400.
Ah, 400. At least alam dito sa
Oh, dito sa Sagbayan, mayroon ng paggawa ng subdivision.
Ilan ba, bali ilan yung mga tawag dito?
Ah, ang iba, pagyawan. Tatlo lang ang may nagawa ng printing. Ang iba dyan ng mga mananahi, pakyawan.
Ah, pakyawan.
Yes, right?
Pala, no? Pwede ma...
Oh, pwede na. Ano ba yun sa loob?
Guys, dito pala kami nagpatahi na uniform. Ito lang dito guys, oh. Bali 36 na pinatahi namin dito. Dahil may ano kami, sasalihan kami na basketball for a cause dito sa Bohol. Kaya panalo na kami sa uniform. <laughs> Sa laro. Ito yung ano.
Ano ba yung ano?
Eh.
Ito yung mga natin.
Oh.
Si.
Ba't hindi tayo ginawa ito? Wala, hindi pa kompleto bayan.
Diba?
<laughs> Sige. Ito pala guys yung ano, yung printing press dito sa ano.
Dito yung mag, ano, yung, oh, yung layout, yung design.
Doon muna yung mga ano, layout. Ah, yan yung design. Oh. Silang yung customer yun ang mag-decision sa design.
Oh, decision ng design, mga ano, yung anong color, design.
O, anong gusto design. Tapos ito na yung ano, no?
Oo, ito na,
Hello. Ay lang mga kawigaw ah. Kilala niyo ba ako? Hindi.
Siya yung nabusing.
Ay, ngayon lang.
Ah, ano ba Facebook page mo ko yun?
Pero hindi niyo ako kilala, no?
Hindi pa.
Guys, ibig sabihin, pag hindi pa ako kilala, hindi pa ako sikat, guys. <laughs> Kasi malalaman naman yun. Pag sikat na, kilala na, di ba?
Oo.
Taga, lahat kayo dito, taga Sagbayan lang kayo?
Oo.
Ano pala ako, vlogger ako na vlog boy. Byahe ni Raul sa Bohol. <laughs> Mayroon akong channel sa Facebook, mayroon din ako sa YouTube.
Oh, wow. Biyahe sa Bohol eh.
Oh, Byahe ni Raul sa Bohol.
Oh.
Oh, para makita nyo, marami na rin ako ano, kumbaga monetize na ako sa YouTube.
Oh, biyahe sa Bohol eh.
Oh, Byahe ni Raul sa Bohol.
Taga, tanaw mo ka na ikaw. Patay ko kakla. Sa
Ah, sige, sige. Padayon lang uda. Ah, ito, baka ano ka na lang. Isin mo muna yung mga ano dito sa Sagbayan. Ilan bang barangay sa Sagbayan?
24.
Ah, 24. Kumbinsin mo na dito na sila magpa printed.
Oh, kung sino man yung mayroon ng magpapagawa ng uniform ng basketball, dito lang sa Calubihan ang aming pagawaan ng uniform ng basketball.
Shout out.
Shout out ko sa lahat akong mga kaibigan at saka yung mga kasama ko sa concert, kanina sitro.
Ay. Ay, hello ma'am. Ito pala yung isa sa kapatid ng may-ari. Kaya, ano ma'am, maraming salamat pala sa merienda at pangalan mo tapos
Magbaso.
ano, magkumbinsi ka sa mga tao dito sa
Yung nagpatahi ba?
barangay, o lahat ng mamamayan dito sa Sagbayan. Tapos shout out mo yung gusto mo shout out. <laughs>
Shout out, shout out, shout out.
Hi guys, salamat sa among nag-support ani among business, small business sa among igsoon si kanang si Lawrence Maker o si Jane Maker. Salamat sa iyang paghatag namo financial ani sa among tailoring ug kamong taga Sagbayan, duol na ta diri, ari na ta magpatahi diri sa Calubihan. Inana ta diri, barato ra among jersey. <laughs> Okay ra kayo, negotiate, ma-negotiate ra mi ninyo.
Mora to, ma'am.
Mao ra to ay. Thank you kayo.
Byahe ni Raul sa Bohol. Huwag kalimutan sa Facebook at sa YouTube.
Salamat Byahe ni Raul.
Subscribe. Subscribe sa
Namin dito ang aming tailoring.
Ah, sige.
Sayang time.
Kaya salamat sa inyong lahat sa ano pag-subscribe tsaka sa follow sa Byahe ni Raul sa Bohol. Nagawan.
Hello, shout out.
<laughs> Bago pala ako magtapos guys, yes, mamaya eh, ano ko muna itong ano, yung ano guys, cameraman, paano ko muna. Pangalan mo tapos shout out.
Oh, shout out tayo sa tanan niya ko mga amigo. Ay, sayang ni.
<laughs> Tagalog, Tagalog. Tagalog.
Pwede.
Oh, sige.
Yan nga. Andito lang kami sa Kuana. Punta na kayo dito sa Sitio Calubihan, Poblacion. Andito lang kami, naghintay sa inyo. Ako pala si Asi Bilonis. Thank you.
Ah, sige, sige, sige.